Hindi pa po ako nakakapag-aral kasi po wala pong pera yung magulang ko. Tapos po, nalakad na lang po ako pag wala po akong baon. Hindi, nga- hindi po ako nakaka-resist. M- Minsan po nahihilo ako sa school kasi po di nakain ng umagahan. Mapasok na lang po sa eskwelahan, di po nakain. Sana po makatulong kayo sa amin.
Alam niyo mga kalingap, kahit ako napaiyak na rin sa
Minsan po pag wala po kasi mamang pera na pambili ng pagkain, naghahanap po ako ng trabaho kahit po makawalis lang. Kahit po twenty twenty lang. Makabili lang po tinapay nila.
Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
ayun.
Ayan.
Ayun, Marios.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Ayan po yung bata nga at nakita natin ay umiiyak po siya sa atin. At ayun. Ikaw, Ning, Ning, ano ang pangalan mo, Ning?
Erika po.
Erika, oy. Erika, magagandang Erika, matatalino ang Erika. Ano naman, Ning, ang ang uh, kuwan mo, Ning? Ano yung kahilingan mo, Ning, ngayon? Bakit ka nakita kita kanina umiiyak ka? Ah.
Gusto ko po makapagtapos ng pag-aaral.
Hmm.
Tapos po gusto ko po makatulong sa magulang ko. Gusto ko po makapasok yung mga kapatid ko pero po wala kami pera. Di pa nga po sila mama nakain.
Uh, ibig mong sabihin ngayon hindi pa rin kayo kumakain.
Hindi pa po.
Ah, nasaan yung magulang mo, Ning?
Nais.
Ayun. Ah, ayan mga kalingap, sandali po. Ano, Ning? Uh, kausapin po natin si Inan. Anong pangalan mo, Ning? Ah, Erika.
Erika po.
Ayan. Nay, kumusta na po kayo, Nay?
Ayos lang naman po. Ako po yung ina po ni Erika. Gusto ko rin po siya ma kapag tapos ng pag-aaral yung mga anak, ang kapatid niyo. Gusto po sana matulungan niyo po siya pag-aaral.
Mm.
Sana kayo po ang makasa- makatulong sa amin, sa pamilya po namin. Ang asawa ko po ay isang construction.
Mm. Mm.
Sana po kayo po ang makatulong sa amin, sa pamilya ko. Lima po ang anak ko. Ito po ang bunso ko. Sana po'y matulungan niyo po kami.
Mm.
Pang-araw-araw po ng mga pangangailangan ng anak ko.
Sana po naandyan po kayo. Sino, sana po ay kayo na po ang solusyon sa mga problema po namin. Sana po marami pa po kayo matulungan katulad namin.
Na ano ho yung asawa nyo, Nay? Ilan na ho edad nyo, Nay?
thirty-six po.
thirty-six na kayo.
Mm-hmm.
Yung uh, asawa nyo nasaan?
Nasa Quezon po. Tatrabaho po ng construction.
Pero nagpapadala naman ho siya ng pera.
Mm-hmm. Kul- pero kulang pa rin po ta sa pamilya namin.
Mm. Umuuwi ho siya dito palagi. Oh.
Hindi po, isang buwan na po. Tuwing isang buwan lang po siya nauwi.
Isang, tuwing isang buwan lang.
Mm-hmm.
Mm.
Kaya po yung pang araw-araw po namin, di po, may minsan di po sila makapasok ng pag-aaral nila. Gusto niya mag-aaral, mag wala naman po kami talaga mapagkunan. At yun lang po ang trabaho ng asawa ko. Gusto ko mapa...
Nay, ano pangalan niyo, Nay? Ano pangalan niyo?
Christina po.
Christina.
Christina Bailon po.
Mm. So, nasabi mo pa nga, nasabi nga ho, Nay, ni Erica na hindi pa raw kayo nanananghalian ngayon.
Siya po. Opo.
Nay, ang dami ho niyong anak.
Mm-hmm.
Ilan ho anak niyo, Nay?
Lima po.
Lima ang anak ninyo.
Mm-hmm.
Yun, hindi pa rin ho siya kumakain, Nay.
Mm-hmm.
Mga kalingap, kung nakita nyo itong relo ko ho na mga kalingap, kung anong oras na ho ngayon, ano mga kalingap? At sa ngayon ho, hindi pa raw sila kumakain. Mag, magte three o'clock na ho at uh, sa ayan po, kakausapin ho natin si Erica.
Mm-hmm.
Hmm. Ano ning uh, sa palagay mo, Erica, anong uh, kuwan mo ngayon? Ano yung pinakang gusto mong tulong para sa iyo?
Gusto ko po makabayad ng sa tuition ko. Tapos po, di pa po ako nakakabili ng libro.
Hmm. Hindi ka, pero ni gusto mo talagang kuwan.
Gusto ko po makapagtapos. Gusto ko po pumasok ngayon pero po wala kami pera.
Hmm. Hindi ka pa ning nakaka, uh, ibig sabihin, hindi ka pa nakakapag-enroll.
Hindi pa po.
Hmm. Kuwan na ngayon, gusto, ano, halimbawa ning nag, nag-aaral ka, ano naman yung gusto mong course para sa iyo?
Pag nakapag-aral po ako, gusto ko po paglaki ko ay maging doktor para po halimbawa magkasakit po yung magulang ko, lolo ko, magagamot ko po.
Ah, hmm. Sa ngayon ning hindi ka pa nag hindi pa kayo kumakain.
Hindi po.
Kaya
Hindi pa po ako nakakapag-aral kasi po wala pong pera yung magulang ko. Tapos po, nalakad na lang po ako pag wala po akong baon. Hindi, hindi po ako nakaka-recess. Minsan po nahihilo ako sa school kasi po di nakain ng umagahan. Mapasok na lang po sa eskwelahan, di po nakain.
Sana po makatulong kayo sa amin.
Aning anong anong kwan mo?
Pa?
Totoo man po talaga ang sinasabi ko.
Alam niyo mga kalingap, kahit ako napaiyak na rin sa ah, paano ninyo mga kapatid mo?
Minsan po pag wala po kasi mamang pera na pambiling pagkain, naghahanap po ako ng trabaho kahit po makawalis lang. Kahit po twenty twenty lang. Makabili lang po tinapay nila.
Ikaw ba ning ang panganay sa inyong mga kapatid?
Opo.
Mm. Tulad ngayon, hindi pa kayo nanananghalian at
Mag ngayon po ay mag magkukuha ako ng gabi. Titinda ko po sa ano, mga bahay-bahay.
kumukuha ka ng gabi.
Gabi po sa Danao.
Mas malayo dito.
Diyan lang po sa Kalid. Diyan lang
Mm.
sa tabi ng kalabaw.
At uh, ano, E- Erica ang pangalan mo, ano ning? Um, hindi pa kayo kumakain sa ngayon.
Hindi po.
At uh, sabi mo nga kukuha ka ng mga gabi doon. At uh,
Opo.
ngayon na uh, ning bago ka kumuha ng uh, mga gabi, uh, bibigyan ko muna kayo ning ng uh, sa abot ng aking makakaya na pang uh, para makakuha kayo ng lunch ninyo, mga pananghalian ano ning, kasi ilan kayo, uh, uh, lima yung mga kapatid mo, halos sa uh, siyempre nagugutom na rin silang lahat.
Lima po.
Halimbawa, hindi ako dumating dito, anong pananghalian ninyo?
Magtitiis na lang po.
Titiisin nyo na lang.
Mhm.
Ayan. Ay, ning sa ngayon, uh, bibigyan na muna kita ning ng kwan ano, ng uh, para makakain kayong lahat. Bibigyan ko kayo ng uh, pambili nyo ng bigas at saka ulam para ma makapananghalian na kayong apat, ah, lima, lima kayo ano ning. Um, ayan ning, uh, kunin mo ito ning, eh, bumili ka na ng uh, pananghalian nyo at uh, Para yung mga kapatid mo ay maka, makakain naman na. Ano ning masasabi mo?
Salamat po sa tulong ninyo ng kahit po konti lang po ang binibigay ninyo, makakatulong po ito.
Si Erica ho, at uh, wala raw silang pananghalian. At uh, naghahanap po siya ng uh, gabi para maibenta raw ho, para maibili sa magawing pananghalian nila. Nakakailan ka naman ning ang nakakailan naman ang uh, kuwan mo niyan?
Pag, pag isang tali lang po, sampu.
Magkano ka naman? Sampu, pa, paano makakabili ng pagkain yun?
Dinadamihan ko po. Pag hindi po nabibili, ginagawa namin pong panggulay para po pang ulam pagagabi.
Hmm. Ning ilang taon ka na ning?
twelve po.
twelve ka na. Ano mga kalingap, sa ngayon no, binigyan na muna natin sila ng uh, makakain para makakain no sila. At uh, alam nyo mga kalingap, talagang nung pag-iyak ni Erica ay talaga hong napaiyak din ho ako. Kasi siguro ho dala lang ng uh, mga kapag uh, maawain ka ho talagang kwan, napaiyak ko talaga ako sa mga nangyari. Kasi pag gusto mo talagang tumulong, talagang madadala ka ho mga kalingap. At uh, yan hong pagtulong ay hindi ko ho i-give up. Uh, patuloy, patuloy ho akong tutulong sa lahat ng mga nangangailangan. Hindi lang ho sa uh, senior citizen, sa lahat ho ng mga nangangailangan ng ating tulong ay pupuntahan ho natin para tulungan. Sa abot ho ng ating makakaya, ibibigay ko po. Yan po ang aking uh, misyon. At uh, huwag ho kayo mag-alala mga kalingap. At saka sa lahat ho ng mga napuntahan ko na hindi ko pa ho nabalikan, sana ho, maghintay lang ho kayo mga kalingap dahil hindi ho madalian itong uh, mga nangyayari. Maghintay lang ho kayo at magpray lang po tayo para dumating ho ang uh, galing sa ating uh, Panginoon na mga tulong. Ayan po, kung ako po ay tumutulong sa kanino man na mga nangangailangan, yun po ay hindi galing sa akin, galing po yun kay God. At uh, ginawa lang ho akong instrumento para makapunta po sa inyo. Ayan po, marami pong salamat sa lahat ng mga nakakapanood ng aking video. Sana po tulungan niyo ho ang aking uh, channel. Sa totoo lang ho, <clears throat> nung uh, Kung makikita nyo ho ang aking uh, mga views, talaga hong walang wala ho, wala ho talagang uh, lalo na ho sa mga pagcha-charity, yung mga kag, yung pong mga kailangan kailangan tulungan, wala ho talagang nanonood, ibang-iba na ho ngayon. Pero okay lang ho, ang mahalaga sa akin kahit ho, uh, wala akong views, patuloy pa rin ho akong tutulong sa lahat ng mga nangangailangan. At maraming marami pong salamat sa sa uh, nanonood pa rin sa aking channel. Marami pong salamat. Ayan po, hanggang dito na lamang ang aking video at sana po wag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog, sana po wag natin kalimutan. Bye-bye.